Okay, Jidel, stay focused in your study, your sports, your talent, also in singing. Maybe on November 5, you're going to represent your class, which is the grade 3, to sing also.
Okay.
Yes.
All right. Okay. I like that. I like that.
Come on.
Okay.
Yo.
Thank you very much. Okay. You want to introduce your companion?
My companion is the only heart of the Philippine Marines, my wife, Dora.
No. <laughs> Miss Dora, magandang gabi.
Magandang gabi po, Kuya Will.
I'm sure na-in love ka dito dahil sa kanyang sense of humor.
Opo, sobra po.
Saan mo siya nakilala?
<laughs> Sa ano po, sa isang party po.
Tapos,
Kumakanta po siya, tapos narinig ko yung boses niya, Kuya Will. Ayun. Pero siya yung unang nag-ano sa akin, Kuya, hindi ako. <laughs> Oh.
lumapit. Ano ang una niyang approach sa'yo? Ano sinabi niya?
Ang una, kung kumain na daw ako, Kuya.
Wow. Tapos, paano kanya niligawan?
Tapos yun, nagdadala ng pandesal, sir, sa boarding house ko.
Wow. Pinoy na Pinoy ah. And then, may palaman, wala?
Wala.
Okay, tapos, tinatanggap mo naman.
Siyempre, sir, pinapakain ko dun sa mga ka-boardmate ko.
Oh. Ano gusto mo sabihin sa napakagwapo mong asawa?
Pa, salamat sa lahat. Salamat sa kabila ng pagiging isang sundalo, may panahon ka pa rin sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagmamahal na ibinibigay mo sa amin. At saka sana mag-ingat ka lang lagi. Mahal na mahal ka namin. Yun lang po.
Okay, huwag kang mag-alala, aking mahal, at darating din ang araw, ikakasal din tayo sa simbahan. Darating yan at I love you.
Hindi ba kayo kasal? Sa West pa lang.
Sa West pa lang, pre, at
Kailan niyo balak ang pakasal?
pagka ako'y nakaluwag-luwag dahil kaya sa panahon ngayon parang napakasikip pa, baka eh,
<laughs> Hindi nga. Ano ba naghahadlang sa pagkakasal nyo?
kasi ang sa una talaga, yung nauna ho talaga yung aming bugso ng damdamin.
<laughs>
So, hindi namin napagplanuhan na kailangan pala magpakasal muna sa simbahan.
Ano ba yung bukso ng damdamin? Ano ba yon?
Yung bang bugso talaga na pag nakita mo talaga siya parang nag-iinit talaga kayo.
<laughs> Okay. Magdamdamin nga yun kasi yun ang nararamdaman mo. So ngayon, bakit? So hindi kayo, dahil doon hindi pa kayo kinakasal. So nauna yung bukso ng damdamin.
Yes.
Kailan mo balak ikasal?
Sa summer bala ko pagka ako'y nakapag-loan.
Bakit? Magkano ba ang kasal nyo?
Hindi, ay, na-promise ko na sa kanya kahit papaano ako'y magkatay ng isang baka sa Mindoro para naman masaya. Kasi kailangan mapakain ko rin yung mga masa din para maganda.
Galing, ha? Ba, isang baka sa ano? Gusto mo naman magpakasal sa kanya?
Oh, Kuya Will.
Unahan mo na si Shalani. Unahan na natin, oh. Unahan mo na yon. Kakasal na rin yun, eh, di ba? Ano, kailan mo gusto mong pakasal?
Sa April, April talaga kasi mainit.
<laughs> Kaya nga mahirap magpakasal na mainit.
Eh,
Dapat December. Magkano ba? Kunya, tanong ko lang, magkano ba gastos sa kasal? Simpleng kasal lang.
sa simpleng kasal, kahit papaano, eh, kaya na din ng, ano, kung sa simple lang naman. Pero kung ako na may kahit papaano mag-iimbita ng aming mga kamag-anak, dahil kahit papaano,
Kaya kunyari, magkakano?
Sir Will,
Mag-iimbita ka ng makamag-anak. Hindi, tinatanong ko lang, magkano ba yung ganon? Ano ba ang kailangan na ano?
50.
50?
<laughs> Pataas.
50,000? 50,000, kakasal ka na. Okay na yon. Magkano na ipon mo?
Sa ngayon, eh, ang naiipon ko lang, lahat ay sa gasto ng anak at sa yung aming inuunti-unting bahay.
Oh. So, magkano nga ang kailangan mo sa pangkasal? 50,000.
Pag naimbita ko ho yung ating mga, ano, mga kamag-anak, 50.
Palaki ng palaki.
50.
50. O gusto mo, ganito ang gawin natin. Dahil dito, ano ba yan? Hating kapatid tayo. 25 sa akin, pagtrabahan mo yung 25.
Sige sir, sige sir.
Di ba?
Sige sir.
Bibigyan kita ng 25,000 para kasal na kayo. Bibigyan ko sa ito, misis, para matuloy na yung kasal nyo.
At para makita na lang nila kung paano ang military wedding ng Marines, parang si Prince Charles yan pag naka...
Ito, cash to. Para sa inyo to, regalo ng Wil Time, Big Time. 25,000?
Alright, maraming salamat!
Bigyan mo sa misis niya. Okay? Itago nyo na yan. Tapos, yung 25,000 dapat galing sa'yo.
Ay sir.
Di ba? So, kahit pa paano siguro, maging part kami ng kaligayahan nyo.
Yes.
Kasi naging part kayo dito eh. Pinasaya mo kami.
Salamat po, Kuya.
Sana matuloy na yung kasal nyo. Yan. At sige, sa kasal mo, bumalik ka. Sagot ko, baka mo.
Thank you.
Sa Mindoro.
Tandaan mo yan, tandaan mo.
Ha?
Babalik tayo dito.
Okay, ha? Mama. Okay, inasal yun yung baka, imang inasal. <laughs> Okay, thank you. Alright. At okay naman, nagsalita na sila, no? So, okay na si misis mo, no? Ano ang talent ni Ogie?
Kakanta!
Ito na po, si Ogie.
Pre! Yo!
Since everybody got a price, I wonder how to sleep at night. When the safe comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got your shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, the feel the way life tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. And I'm gonna cha-ching, cha-ching, and I'm gonna, yeah, the bling, bling, wanna make the world dance. Get the price tag. We need to take it back in time when music man is all unite. And it was logos and video hosts. Am I the only one getting signed? Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we're not feeling alright. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, I'm painting with life tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. And I'm gonna cha-ching, cha-ching, and I'm gonna, yeah, but bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Yeah.
<laughs> Galing ah! Paano ako